Sana, dating na eleksyon, ikaw uli, Mayor.
Eh di, pagpatuloy niya yung maganda na gawa sa Maynila.
Si Yorme ang talagang nais namin bumalik. Dahil talagang ang laki ng pinagbago at nilinis ni Yorme o Isko Moreno.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ito, tanong lang kuya. Kung sakaling tatakbo si Yorme, saan mo siya gusto? Manila bilang mayor o Senado bilang senator? Para sa'yo.
Sa akin, Maynila.
Maynila pa rin. Bakit?
Sa ano, para ano pa rin, para Manila kasi ano pa eh, marami bang dapat niyang gawin dito.
Iyo.
Oo, oo, oo.
Marami pa dapat baguhin, marami pa dapat.
Taga rito po ba kayo sa Maynila?
Oo.
Ah, yung kaya pala alam ni tatay. Maraming salamat, tay. Ay, baka meron kang mensahe kay Yorme. Nanonood sa amin yon.
Nanonood sa amin yun.
Rektahin mo na. Ipagkakataon mo na to. Nahihiya si kuya. Baka wala ka mensahe.
Wala.
Okay, shoutout sa inyo tayo. Shoutout. Ingat, ingat lagi. Eh, ito naman eh, wala namang pilitan. Eh, pawang voluntaryo lamang yung ating pagse-survey dito. Tay, kalye survey lang ha. Kung sakaling tatakbo si Mayor, saan mo siya gusto? Sa Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa iyong palagay. Tingin mo.
Maynila, sir.
Maynila! Bakit Maynila?
Para sa'yo, tay. Bakit, tay? Bakit para sa'yo? Maynila.
Eh, <laughs> ano kasi, open sa akin mga ganap buhay.
Open.
Open sa Houten.
Buhay.
Sa mga sa sidecar.
Ah, sa tulad nyo. Dito ka rin ba? Taga rito ka ba sa Maynila?
Oo, Kamba.
Saan ka ba sa Maynila? Kamba, sa Moriones.
Kay ano, kay, hindi dito, kay Yosebo.
Ah, kay Yosebo. O baka meron kang mensahe kay Yorme. Rekta mo na. Lagi nanonood sa amin yon. Sabihin mo na ang gusto mo sabihin.
Sabi na, nakakaya.
Huwag ka na mahiya. Sige na, libre lang to. Walang bayad.
Rekta mo na. May mensahe ka, Yorme.
Baka may mensahe ka lang. Yorme.
Huwag na, nakakaya.
Sige na, sige na, sabihin mo na. Sabihin mo na, sabihin mo na.
Sa iba na lang, sir.
Sige.
<laughs>
Eto si Kuya. Kuya, kalye survey lang ha. Kung sakaling tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Sa Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa tingin mo?
Mayor? Mayor ulit.
Mayor ulit. Bakit?
Maganda yung pinalakad niya. Maganda yung
Maganda yung pinalakad niya. Last time, no?
Na maayos yung lugar. Naging maayos yung Divisoria.
Ano pa? Ano pa mga natatanda mong nagawa niya?
May pandemic.
Yun.
Hoy, yung ano, pandemic. Food pack.
Food box, food box, food box.
Food back.
Nakatanggap ka ba nun, kuya?
Oo.
Taga dito ka ba? Maynila ka ba?
Taga Moriones.
Oh, Moriones. Alam na alam ni Kuya yung ano, yung istorya.
Kaya, nanonood sa amin yun. Baka may mensahe ka, i-rekta mo na.
Rekta mo na.
Sana, dating na election, ikaw uli, Mayor.
Yun, solid.
Maganda yung pagkadali mo.
Solid.
Solid ya, solid ka, Mayor.
Solid.
Maraming salamat, Kuya. Pangalan mo?
Robin.
Kaya,
Robin ng Moriones.
Batang Recto.
kung tatakbo siya kuya, maasahan niya boto mo.
Oh, ayos.
Number 1 ako dyan.
Yo.
Thank you, thank you. Sticker. Salamat.
Ano pa, kuya?
Thank you, thank you. Ay, no, sinasabi ko. Boses na ng masa. Yung ating pinakikinggan dito.
Tao na ako nagsabi.
Habang mainit sa Letki, bandang Wakali. Ito yung pangalan dati ng Recto. Ayun o. Kung nababasa nyo, Azcarraga. Azcarraga.
Dalawa. Nakakapala ito, nakita kita. Pag-away ka pa raw, sabi ni Taba.
Kuya, kalye survey lang. Kung sakaling tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor, Senado bilang senator? Sa iyong palagay.
Senador ako.
Yes.
Kung ako tatanungin mo ha.
Kuya, senator. Kuya muna.
Teka, magmamaskara ako, baka mamaya ma-viral mo ko. Pero isko ko, kalugar ko yan eh.
Oh, yeah. Oh. Senator, ang sabi mo. Bakit?
Oo, senador. Kasi maganda yung nagawa niya rito eh.
Eh, bakit senator ang gusto mo naman?
Yan, totoo lang.
Ah.
Naayos niya to eh.
Nice na.
Isko ko.
Isko.
Okay lang.
Pero, walang pero.
Walang pero kasi Tondo po.
Okay. Taga saan ka ba? Tondo, batang Tondo. Okay.
Okay na po.
Okay na.
Isko ko.
Lagi siyang nanonood.
Sa Senado ah.
Lagi siyang nanonood sa amin.
Apo.
Baka meron kang mensahe, rekta mo na.
Eh di, pagpatuloy niya yung maganda na gawa sa Maynila. Yun. Napunta man siya sa Senado.
Yun, alright. Batang Tondo.
Batang Tondo.
Salamat, kuya. Thank you, thank you. Itong sticker namin.
Eto, batang Tondo rin to eh.
Ikaw naman, kuya.
Kahit saan.
Kahit saan, basta.
Manalo lang siya.
Ayun, okay yun. Ayos yun ah.
Oo.
Basta manalo lang siya. Bigyan tayo sticker. Taga saan ka? Tondo ka rin.
Taga-Tondo rin ako.
Ay, batang Tondo. Alright, thank you, kuya. Salamat sa inyo ha. Thank you.
Live sa amin.
Sige, kuya, patay mo.
Gusto makita si Yorme Isko Moreno sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador? Para sa'yo, wala tama o maling sagot.
Maganda sa Maynila na lang siya.
Sa Maynila na lang siya.
Para mapapanatili niya yung ano. Kasi kung sa Senado siya, based on my experience, based din sa kanyang ano, profile, kulang siya sa karanasan eh.
Kaya Maynila muna.
Maynila muna siya.
Maynila muna siya, kulang pa siya. Kailangan ensayo muna siya bago siya mapunta sa Senado.
Ay, sa'yo.
Pero may potential siya maging sino.
May potential siya magiging senador.
Kumbaga papahinog.
Yun.
But it takes time. After 5 years siguro, 10 years.
Okay.
Matagal.
Step by step lang.
Step by step. Eh, ang ginawa kasi niya, tumakbo siya bilang Pangulo, di ba?
Oo. Kaya
Kaya mahirap.
Para sa'yo, mayor.
eto kuya.
Oo.
May nanonood kasi sa amin lagi si Mayor, si Yorme Isko Moreno.
Oo.
Baka meron kami mensahe, rekta mo na. Sige, message mo lang sa kanya.
<laughs> Oh. Ano lang masasabi mo?
Wala so far sa kanya, wala. Okay naman siya. Pero wala akong ano na pag-direct na sa sana wala. Basta kulang siya sa kaalaman. Based on my
Para sa opinion mo yun, kuya.
Wala na problema ron. Wala problema ron. Ito naman ay opinion lang ng bawat
Opinion lang.
opinion lang naman niya, oo.
tao.
Yes.
Kahit sino pwede.
Okay, thank you kuya. Bigyan tayo sticker.
Thank you, kuya.
Ano to, sir?
Sticker.
Thank you very much.
Yan na. Tanungin mo na yan. Hello kuya.
Boss, pwede ba kami magtanong sa inyo?
Kalye survey lang.
Kali survey lang. Kung sakaling tatakbo si Yorme Isko Moreno, saan mo gusto makita? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Pwede pa siya sa mayor.
Pwede pa siya sa mayor.
Mayor.
Bakit naman? Ano masabi?
Siyempre mas maano niya yung nakontrol niya na yung mayor, pagiging mayor eh. Siyempre wala pa siya masyadong alam sa pagiging
Baga kabisado niya na yung pagiging mayor dito.
Oo.
Ayun, para kay kuya bilang mayor.
Oh, yun. Taga saan ka ba kuya?
Taga Tondo, dyan sa kabila.
Taga Tondo.
Batang Tondo, si kuya.
Oh. Kung tatakbo pa siya, si Yorme Isko Moreno, boboto mo ba?
Oo.
Ayun. Okay. Thank you kuya.
Thank you, kuya.
Bigyan tayo sticker. Ikaw kuya. Kung tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa iyong palagay lang, wala namang ano.
Hindi kasi nung senador, hindi naman nanalo si Isko eh. Siguro mayor solid dito yan.
Dito sa Maynila.
Oo, kasi si Isko kasi naglinis na ito eh. Baka pag nabigay sa iba, bumalik ulit yung mga kalat.
Oh, mukhang alam na alam yung dati ah. Matagal rito ka no?
Batang Maynila nga, alam na alam.
Oo, Batang Maynila.
Oo, eh, alam na alam niya yung istorya ng Divisoria. So sa'yo, si Yorme.
Kaya
Ay, sa Maynila ulit.
Sa'yo sa Maynila.
solid yan, taga sa amin yan eh. Taga ano yan, taga may bahay sa Rosia si Yorme.
Pagka may mensahe ka ba, nanonood sa amin lagi yon. O, rekta mo na kay Yorme.
Nanonood sa amin yun.
Ayon kay Yorme. Siyempre pag ang hiling lang naman namin dito sa Maynila, si Yorme ang talagang nais namin bumalik.
Tatakbo.
Dahil Dahil talagang ang laki ng pinagbago at nilinis ni Yorme o Isko Moreno. Isa sa kilalang batang Tondo.
Yun, solid.
Solid yun.
Kaya solid, solid, solid.
Solid. Thank you, thank you. Yun oh.
Solid, oh.
Solid, Yorme. Alright, thank you, thank you.
Solid dito yan sa
Ang pangalan mo kaya?
Thank you. Pangalan mo kaya?
John Mark, John Mark.
John Mark ng Batang Tondo.
Thank you kay John Mark, ha.
Thank you, kuya.
John Mark, thank you.
Thank you. May nakapula si kuya. Kalye survey.
Kali survey lang. Kung tatakbo si Yorme Isko Moreno, saan mo gusto siya makita? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Ayoko magpaka-plastic, dito gusto ko, hindi ko na babalik.
Ah, so, bakit sa tingin mo dito?
Bakit sa tingin mo?
Mas maganda yung palakad niya dati kaysa ngayon eh. Kaya naman magsalita ngayon.
Ayun. Ayun, mas maganda.
Kaya ko lang mag-comment sa palakad nila una, pero
Basta ang Batang Maynila na nakakaalam, no? Ayun.
yan lang masasabi ko. Mas maganda ng panahon niya kaysa ngayon, yun na lang.
Eh, kuya, nanonood sa amin si Mayor Isko Moreno. Baka may gusto ko sabihin. Mensahe, rekta mo na.
Ay, wala, basta ano na lang, bahala na siya. Kung ano maging desisyon niya.
<laughs> Yo, suportado.
Oo.
Iyo.
Ah, mayor man o senador, susuportahan mo.
Galing ni Kuya. Mayor mo na, senator, ha?
Oo.
Suporta mo, kuya.
Ayun.
Sigurado yung boto ko sa kanya eh.
Yun, <laughs> solid.
Yun. Okay, may number 1 na votes na kagad.
May number 1 na.
Thank you, kuya. Ito yung mga channel namin.
Thank you, kuya. Thank you.
Ha, yan, salamat.
Yan mo mapanood, kuya. Thank you.
Thank you.
Thank you, kuya. Titinda.
Ay, tumakbo. <laughs> Yeah. Yan. Kalye survey lang, Nay. Kalye survey lang.
Tatakbo si Yorme Isko Moreno. Saan mo siya gusto makita? Sa Maynila ba o sa Senado?
Wala naman tama o maling sagot.
Walang tama o maling sagot naman.
Opinion mo lang.
Opinion lang.
Sa Maynila, sir.
Maynila pa rin.
Maynila.
Bakit sa tingin mo?
Bakit para sa'yo?
Kasi siya lang ang naglinis ng Maynila.
Siya ang naglinis ng Maynila. Nay, ito Nay. Kung sakaling nanonood sa amin si Yorme, nanonood sa amin yun, may mensahe ka ba sa kanya? Sabihin mo na.
Ang amin lang ba yung bigay lang yung ano, yung mga vendors ba na
Ah, okay. Yun lang yung hiling mo.
Yun.
um,
Para sa hanap buhay.
Hanap buhay.
oo.
Ito yung hanap buhay ko,
Ayan.
Ayun, ipausap mo na sa kanya, Nay.
Nay.
Oo.
Nanonood sa amin yon.
Oo, sabihin mo.
Okey okey lang yun, sir, baka mamaya.
Pakiusap mo na sa kanya, Nay. Hindi, wala yun, Nay. Walang problema dyan, Nay. Oh, si Nanay, hindi. Maraming salamat, Nay. Thank you.
Maraming salamat, Nay.
Bigyan kita sticker, Nay, ha.
Thank you, Nay.
Salamat.
Dikit mo sa ano mo. Thank you. Ingat po kayo, Nay.
Senado, yan.